Anong taram kang trabaho dito ng saindo?
Po?
Anong taram?
Rinconada po. Rinconada sa Naga. Naga.
Anong sabi ng manggagamot doon sa inyo?
Si inot po, ano, igwa nga daang naka, ano sa iya. Makusugon po daa si nagdadara.
Tumutubo dyan. Huwag mo maniwala malakas na.
Tapos, kahali po ngani namo sa ospital.
Ito, pag mahaba ito, tao may gawa. Oh. Pag mahaba ito, engkanto, espiritu.
Nya, ano po si ano kaya?
Ano ba yun? Ano ba ito? Di ba yan? Word. Hindi naman doon.
Kulam talaga. Tao talaga. Iyo po, ini nga talaga si ano.
Tao may gawa.
Tapos, igwa pong na-ultrasound sa iya, may duwang bukol. Tapos, si saro man pong pinag-anuhan namong albularyo.
Dito ka, dito ka dito.
Igwa nga daa pong pinaglaog sa tulak niya. Pag tuninong po si pagturog niya, igwang naghiro sa tulak niya.
Mata pinaoperaran mo din?
Dai pa man po ito papaoperahan ta igwa ngani po na ako ang bukol nasa ultrasound po. Kaya, Dai pa po.
Inoperaran na siya, di pa? Maray man. Pag inoperaran. So, Nay, may high blood sa puso? Dito ka.
Normal po siya eh.
Alalayan siya.
Sana po mapaano si Pinsi sa ito kani. Maaraman ko lang kung ano pong dahilan kung tano pig-ibig sa iya.
Nay, dito lang. Ano lang, baka makapusak na tayo. Ano ko lang
Pero may mga darada ko lang. Mas makusog po kaya niyo yung mag-ano.
Ito ba?
Ano po, bilas. Magbilas po.
Tugang kami sa asawa, ay asawa.
Ah, mag-ano kayo,
Si ano, si asawa niya magtugang po.
Sa tingin ko, hindi dito sasagot. Nay, may nakaaway ka?
Doon lang sa kapitbahay.
Nagluluya ka.
Si ano po, si
Mahina ka ngayon? Hindi naman.
Si nakaiwal po niyan, si tugang man lang po kan agom niya.
Ko.
Pangalan mo?
Juliet.
Del Socorro.
Juliet.
Juliet.
Juliet Del Socorro.
Pikit. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. O poderoso Matam, eres pakal din sa sulod ng mani ito bigay man Diyos, ikaw sino mo yawa, El Sabaoth Bel Espiritus. O poderoso Matam, eres pakal din sa sulod ng mani ito bigay man Diyos, ikaw sino mo yawa, El Sabaoth Bel Espiritus. Sa kapangyarihan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Tinatawagan ko kung sino man gumagambala sa taong ito upang makausap kita sa kapangyarihan banal na espiritual. Inuutos kita saan ka man sulok ng mundo, Sanctum Lucam, Sanctum Marcum, Sanctum Joannem, Sanctum Mateum, Sator Arepo Tenet Opera Rotas, pasok sa katawan niyan. O, sino ka? Pangalan mo? Pangalan mo? Tanggalin mo ang nilagay mo dito sa taong ito. Tanggalin mo, gamit ang dalawang kamay, dali. Pagpagin mo yung nasa tiyan niya, dali. Pagpagin mo. Dali. Tanggalin mo, tanggalin mo. Pababa. Tanggalin mo. Ilan kayo dyan? Ilan kayo? Tanggalin nyo, tanggalin nyo. Matagal nyo na ba ang ginawa? Ha? Matagal nyo na ang ginawa? Tanggalin nyo. Tanggalin. Walang ititira. Walang ititira. Ano ka nito? Kaibigan? Kapitbahay? Kakilala? Tanggalin nyo yan. Pati yung bukol sa ano ha, tanggalin ha. Walang ititira. Wala kayong ititira dyan. Ano nyo yung matandang ito? Ha? Tanggalin nyo.
Tanggalin nyo! Tanggalin, tanggalin. Walang ititira. Tanggalin, tanggalin. Tanggalin nyo, tanggalin. Tanggalin nyo.
Sabi ka, ano rason?
Ayan, tatanggalin niya. Wala kayong ititira dyan. Ano kayo nito?
Ano po ya dahilan?
Ano? Galit, inggit? Ha? Galit, inggit? Ha? Ubusin niyo yan, ubusin niyo yan. Ano gusto niyo? Pili kayo. Buhay, kamatayan. Pag hindi nyo yan inalis, tanggalin lahat, ha? Gagawa-gawa kayo, tapos ngayon iiyak kayo. Tama yung sinabi mo. Sila may gawa. Tanggalin nyo na. Sa ulo, may nilagay kayo sa ulo? Ha? Wala. Yung bukol niyan, tanggalin nyo. So ano? Hatulan? Hindi. Hatulan ko yung may gawa.
Yung maibalik lang po sa kanya yung kung ano nararanasan ni Mama. Yun din yung gusto niya ipakita na sa amin.
Tanggalin nyo, tanggal, tanggal, tanggal. Wala na? Ha? Mulat, mulat, Nay, Nay, mulat.
Umpisa? Umpisa na ka?
One week.
Ubos po yan. Ubusan ko.
Kahit hindi maubos. May dala kayong tubig?
Igwa po.
Kalma, kalma.
Relax, relax. Relax.
Ipapakita ko sa iyo. Kanina, di ba, sabi niyo mahaba?
Opo.
Relax na, relax. Pagturog po kaya yan, trangkilo po si pagturog niya, igwang naghiya sa tulak niya.
Ako ka lang. So, pag makarigos sa ano, ihalo na nindo kayo ng karigos. Tapos ini, ihalo nindo sa dakul na tubig, maraming tubig.
Sa iya lang po nag-iinom.
Kahit sino pa yung uminom, para kung kinulam din kayo, matatanggal din.
Pwede po. Maski po sa pagkarigos niya, laaban po.
Luya ka, Nay. Sige. Tayo mo. Tayo mo, tayo mo.
Tindog na.
<clears throat> Hawakan mo. Hawakan mo, Nay. Lakad. Gumaan? Ha? Konti lang. Pero yung bukol, pakiramdam mo may andyan pa? Nanay mo siya?
Iyo po.
Kamay mo.
Di nagtugas yung si Isay.
Kamay. Tapos mo na lang. Sa inyo.